Malapit nang makinabang sa mas malaking diskwento sa bill ng tubig ang mga low-income at low-consuming residential customers ng water concessionaire na Maynilad Water Services Incorporated. Ito ay sa ilalim ng Enhanced Lifeline Program o E L P ng kumpanya na ipatutupad simula sa Enero uno taong twenty twenty-four. Ang naturang programa ng Maynilad ay tugon sa panawagan ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office o M W S S R O na palawigin ang diskwentong ibinibigay nito hindi lamang sa kanilang mga regular customers. Kaya naman simula sa araw ng Lunes, November thirteen ay maaari nang makapag-apply ang mga mahihirap na customers, pati na rin ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na itinakda ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Inaasahan ng Maynilad na aabot sa halos sixty thousand na mahihirap na customer nito ang makakapagrehistro para sa nasabing programa. Magbibigay ito ng forty-one percent na diskwento sa kanilang water bill na kumukonsumo ng ten cubic meters pababa kada buwan. Kabilang din sa makikinabang ang mga nasa marginalized sector o mga nasa laylayan sa oras na aprubahan ang kanilang aplikasyon. Kinakailangan lamang ihanda ng four Ps beneficiary o mga mahihirap na customer ang mga dokumento na kakailanganin sa pag-apply. Kabilang dito ang duly accomplished Lifeline Rate Application Form, photocopy ng four Ps I D, recent water bill ng account na in-apply maliban na lamang sa mga bagong water service connection applicant. Para sa qualified applicants ngunit hindi nakapangalan sa kanilang account, kinakailangan lamang nito magpresenta ng kahit anong valid identification card. Sakali namang hindi makakapuntang may-ari ng account, ay kailangang maghanda ng authorization letter at valid I D ng kinatawan nito. Hinihikayat naman ng Maynilad ang kwalipikadong benepisyaryo ng E L P na magrehistro na upang mapakinabangan ang diskwento sa susunod na taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.